Yan na.
Ito yung nabili ko to sa ano, sa mga ina-assist ko dun sa mga naglo-loan sa R B C. Binibigyan nila ako ng ano, pang merienda ba?
Ano yan?
Yung mga nakakapag-loan, ano, tripod.
Ay, ay, sorry.
Try.
Try.
Naipon, naipon ko doon sa mga ano, na-assist ko lang na ano, mga nagpapa-online.
Ganda rin na.
Na online.
Hmm, ito. Papakita ko sa'yo.
Eh, di wow.
Ah! <laughs>
May adjuster.
May switch dito, may, may, may chargeable kasi ito eh.
Yun sa ano.
Ganun.
La, ano, anong cellphone?
Nakakonect dito yan.
Maganda yung pang hiking no.
Oo.
Tama-tama.
Ah, kailangan yata ng ano.
U S B.
Cord.
Ito, ito.
U S B cord.
Kailangan ng lagyan ng cellphone.
Eh, di wow. Naka-Evo. Naka-Evo siya.
Kakaibo ba?
Evo siya.
Sticker. <laughs>
Ah, hindi mo pa nakita yung ko no?
Huh?
Hindi mo pa nakita.
Helmet.
Oh, di ba? Oo, oh, oh.
Ayun yung naka, naka ano.
Ang galing.
Dito, ang ganda no.
<laughs> Hindi ah.
Aba, nagsasayaw ah.
Gumagalaw.
May shock.
Hindi siya na ano, nagsisteady lang siya.
Stabilizer ka siya, oh, di ba? Oh, di ba?
Oh, galing.
Oh.
Steady lang.
Oh, magkano? May, may remote pa siya dito, oh. May remote.
Pag magpipicture.
Yan.
Sige daw, sige daw. Pagalawin mo nga.
Hmm. Oh, di ba?
Ah,
Oh.
<laughs>
<laughs> automatic ah.
Pag gusto mo na ano, naka, uh, portrait yata yung tawag yan.
Nakakaga ano yun.
Portrait.
Pag gusto mo na patayo, pindutin mo lang dito. Oh, di ba?
Oh!
<laughs> Tapos, one one.
Magkano bili mo dyan kaya?
Tapos, gusto mo cinematic yun, oh.
Mura lang. Eh, ay automatic na.
Oh, di ba? Oh, babalik siyang kusa, oh.
Cinematic nga eh.
Saan mo binili yan, Dol?
Sa TikTok shop.
Ah. Uh,
Oh, di ba?
nag, nagti three sixty ah.
Umiikot na ano ah.
Umikot ng three sixty ah.
Hmm. <laughs> Pag gusto mo ng pahiga, ganyan, pag nagbibideo ka, oh, di ba?
No.
Tama-tama sa pagbablog niyo.
Nice.
Oh, tama.
Tama-tama sa'yo yan. Vlogger boy eh. Aha.
Baka si Ruby kayo
<laughs>
Oh, tingnan mo.
na makapagpalakad ng maayos.
<laughs>
Astig. Nabili ko lang to sa ano, sa TikTok
Seven.
TikTok lang to.
shop. Ayan, sa sa gusto bumili, maglalagay ko ng yellow saging. <laughs>
<laughs> Hello ba yan?
Click nyo lang yung yellow saging.
<laughs> Hello ba?
Yellow basket saging.
<laughs> Oh, bira. Saging pa nga. <laughs> Bibigyan. Ayan, one piece sag, one piece of banana.
Yellow saging.
<laughs>
Galing.